Hello mga kabatak! So, sa mga nagtatanong din kung paano nga ba gumawa ng manual PVC ID card. So, ang first step kasi niyan, so meron na kayong ganito, PVC at saka pet sheet. So, magpiprint tayo dito sa pet sheet. So, piprintan nyo ay dun sa side na hindi napupuknat. So, kung napupuknat to, dito ka sa kabila magpiprint. Okay? And then, ito naman yung PVC card. So, itong pinrintan mo, dito mo siya ilalagay. Magka-cut ka lang kung ano yung kasya doon sa ID na pinrint mo. So, pagkatapos niyan, ito, pupuknatin natin siya side by side. Pupuknatin nyo yan, tapos ilalagay nyo tong pinrint nyo. Lalagay nyo siya dyan, tapos isasalang nyo siya sa laminating machine na naka-cold. Or kaya medyo, pwede naman hot, kaya nga lang wag masyadong mainit kasi matutunaw tong PVC card natin. So, magwe-wavy siya pag lumabas dun sa laminating. Kaya dapat, naka-hot siya, pero kaunti lang or naka-cold lang siya. Kasi feeling ko pag naka-cold siya, hindi siya masyadong dumidikit dito. Kaya ang ginagawa ko, naka-hot siya, pero hindi yung sobrang init, yung sakto lang na didikit itong pet sheet dito sa PVC card. So, kung may mga gusto pa kayong malaman guys, may mga tanong pa kayo about sa paggawa ng PVC ID card, so feel free to message me or comment here. At kung kailangan nyo ng link para dito sa mga PVC at pet card, pet sheet, maglalagay ako ng link sa baba. So, pwede kayo mag-order doon para kung wala pa kayong nabibilhan ng ganito, lalagay ko na lang sa comment section. And that's it. Bye!